Mm, Good morning guys, naa nami sa bagsakan guys. So ayo pa mis buntag na nga pinudong. Mani pagkahitabo guys oh. Manene guys. Dayon wala na damha guys. Abot ng kahayag ug kuan. Kana ni deliver nami sayo pa mi kayo dira. Kadlawon pa mi nagikan alas dos para maka-income. Una guys, nagkamot og sakto guys. Inana ang trabaho diri guys. So baligag saging o lubi, langka o kuan muna nga mga bili na mo guys. Dayon ngapi pa mi guys kay dulom-dulom pa man guys, alas dos. Ana ning kamot yo guys. Dayon di damha guys na mga foreigners ta nga mga friend. Uh, okay, meet sa tuwa. Ambot kay pangita na guys. Paduol man sa kuha guys sa tuyo. Muna guys nga natay mga friends nga nangita sa tuwa, muna sa tuang kaayo. Muna guys nga oh, sharean ta nila og kuan. Uh, be safe always sa inyo mga kuan asa mo dako na mundo, be best friend. Oh, uh, all over the world, be safe always. Man ako trabaho ninda og kuan sa Chinatown, Koronadal City. No, amping mo kanunay naglinog, earthquake ra ba kanina? Dito, be safe always sa mga O F W at sa mga kuan, andito kami sa Koronadal City, sa Bagsakan, sa Chinatown, Koronadal City. Ito yung kaganapan guys, hindi natin inasahan na mayroong lalapit sa atin at makipag-friend, friend, friend. Thank you sa inyo so much. Be safe always. God bless. My all friends sa hindi nakabili ng aming mga produkto, pasensya na. Salamat sa lahat. Kunti na lang natinda namin guys kasi maaga pa kami pagdating nila, nakabidyo kami. Naubos na yung kwan, daming dala namin. Yan guys ang kaganapan. Yan, ng mga tinda-tinda. Yan. Si Dodo ang cameraman guys, hindi marunong. Oh. Iwan ko sa kanila kung, kung ano ba ang gusto niya sa akin. O sa kay Dodong, oh. Yan. Yan guys, ang kaganapan dito sa kuan, oh, ito mga paninda namin. Si Dodong ang videographer. Mga unsa-unsa mga pang video Dodong mo ni siya guys. Nan be safe always. Si Dodong ang videographer guys. Lihukan kayong kamot guys. Mo na na guys ang resulta sa video. Pangita ko na si Dodong kay nag-antos sa tumang kagwapo dayon. Amo na na guys. Murag na in love sila kay Dodong sa tumang kagwapo dili sa gi-video. <laughs> Be safe always. Thank you. All over the world, wherever you are. Peace forever. With love for God. And amping-amping ta kanunay. Salamat sa inyo ah. Nga nagkahimamat og sa tanan-tanan nga mga kuan. Unsa man ang kuan ato problema ning kamot lang ta. Akabot ato to mga handom mo na nga sa ato pagpaningkamot kay sa sige na tog paningkamot sa iyo tag mata na makailayla tag klase-klase mga tao di damha makailayla tag taga naing nasod mana guys nga sa atong kaayo di talungan muna nga kuan May mga foreigners na nga mga kaila. Ang isa asa man sila nga gikan nga lugar. Manang si Dudong asa na sa lag ang video kay tungod sa di iya ma-express nga buot sa iya murag nako man gud siya po murag na asa ba wala ko kasabot sa iyang gibati nganong naa na sa yuta dayon kuan nahatag ta og kuan palipay sa ato ang mga friends, pasalamat nga nakaila na to sila. Muna guys, give and take ra, hatag tag kaayo nato sa ato isig katawo para kuan pahilabihon nato ang ato ang merciful work in the world, peace and love for everyone. Wala tay mahimo kun dili maghigugma anay ining kalibutan ug naay mahigugma nato. Mao na na guys, mao na ko maingon. Ug gusto nila gyud ko maila-ila ug si Dudong. Muna si Dudong asa na nang natuyok ang video, pasensya na mo guys kay inana man gyud na siya. Oh, asa na pud napaingon ang video, kinsa na pud iyang gipang video ani, wala siya kasabot sa iyang gibati. Ana po siya sa likod na mana guys. Oh, ana na po si yuta. Mo ni guys ang trabaho Dudong. Siya ang cameraman nasa ilalom <laughs> yuta na. Muna na guys, di na ako ma-edit guys, pero uh, amping kamo kanunay guys. Salamat sa tanan ug sa mga bagong friends nga ako nakaila karong adlaw. Be safe always. Thank you, thank you for new friend. One someone. Mm, ana na siya guys. Basta maayo ta nga tao. Nagi mga kwan. Ana na guys, merciful work, love for one. Ana guys, ang kaayo dili mawala. Magpabilin siya kaayo sa kalibutan. Bisag mo na guys ang atong kuan guys, ang atong kaayo magpabilin siya. Ang ato ang mali makita, pero ang atong kaayo magpabilin gyapon. Bisag asa ta madto, importante maayo ta sa ato isig katawo guys. Be safe always. Thank you, thank you. Sukran inshallah. Alhamdulillah. Hmm, amping mo kanunay sa mga O F W. Amping mo, amping, amping. O sa mga kaabot na ning video, salamat sa inyong pagtan-aw o paki-subscribe na lang. Be safe always. Sukran inshallah. Isa ko ka Christian, taga Koronadal City. Muna guys. <coughs> Natay mga best friend nga mga bot sa atong kinabuhi, wala lang dama guys. Muna na guys ato ang kuan. Mga fellow followers. Uh, tagaan tag number na guys. Muna guys nga kuan.
Kontak-kontakon daw guys. So, salamat sa mga pagkuan. Uh, unsa ba? Basta si Dodong ang videographer. Wala ko kabalo unsa na iyang pag-video guys. Thank you. Amping mo kanunay mga friend. Ipatag nato kay Dodong ang gihatag sa tuwa. O kita na nagkuan sa video. Salamat.